Ito na yung ano ko mga idol. Ito na yung imbento ko. Ay mga idol oh. To see is to believe yan mga idol. Sariling kuryenty niya yan mga idol. Ayan oh. Electric fan mga idol oh. Oh. Ayan mga idol. Gumagana siya. Napapagana ko rin. Kaso nadali yung kamay ko. Ayan oh. Nadali yung kamay ko. Pero napapagana ko talaga siya. Ayan oh. Free energy yan mga idol. Paganahin ko sa electric fan. Ayan oh. Electric fan oh. Ayan mga idol oh. Sariling kuryenty niya yan. Wala kang makitang wire dyan na ano, nakasaksak sa kuryenty. Dito nang galing yan. Oh. Papagana ko rin. Barina mga idol, kaya gumana mga idol eh. Ito mga idol oh. Paganahin ko ito. Ayan. Kahit pang welding mga idol, kayang-kaya nito. Ayan. Pang welding, subukan natin. Ito. Pang welding, ayan o, pang welding. Pang welding na to, to. Paganahin natin. Kaya gumana yan, subukan natin. Subukan natin yung pang welding. Dito. Subukan natin kung kaya. Totoo ba talaga? Ayan.
Ayan mga idol, oh. Ayan. Ayan. Sariling kuryente niya yan mga idol. Ayan. So makikita na ano dyan. Galing sa loob ng kuryente. Subukan natin. I-on natin kung kaya. Tagal ko itong inasimbol mga idol eh. Kaya nga mga idol eh. No? Oh. Kaya talaga. <laughs> Kayang-kaya.